So una, magpapakulo muna tayo dito ng tubig. Once kumulo na, maglagay lang tayo ng konting asin at dito na natin lulutuin yung ating macaroni pasta. Ang pagluluto ng macaroni pasta ay depende sa instruction ng packaging ng ating pasta or kaya naman until eight minutes. Once luto na ang ating macaroni pasta, ay drain natin yung tubig at hugasan muna natin yan ng dalawang beses at iset aside muna natin. At sa maliit na kaserola na may kumukulong tubig, lutuin na natin dito yung ating mga diced carrots. Lutuin natin yan for at least one minute. Once luto na o medyo malambot na ay tanggalin natin yan sa tubig at i-drain. Sa malaking mixing bowl, pagsamahin lang natin ang ating naluto na macaroni. Next, lagay natin yung ating carrots. At maglalagay na rin tayo dito ng ating pineapple tidbits. Sunod, maglalagay na rin tayo dito ng pickle relish. At maglalagay na rin tayo dito ng raisins, pero yan optional lamang, pwede namang hindi maglagay kung ayaw nyo ng raisins. Next, maglalagay na tayo dito ng ating shredded chicken na naluto na. At para mas sumarap, maglalagay na rin tayo dito ng cheese. And then mix lang natin until mag-well combine lahat ng ating mga sangkap. At para mas creamy ang ating chicken macaroni ay maglalagay na tayo dito ng all-purpose cream at ng condensed milk. I-mix lang natin yan until mag-well combine. Pero ang paglalagay pala ng condensed milk at ng all-purpose cream ay optional lamang. Kung ayaw nyo naman ng matamis, ay pwede nyo pong skip ang all-purpose cream at ng condensed milk. At syempre, hindi naman makukumpleto ang ating chicken macaroni salad kung wala naman tong mayonnaise. So dinamihan ko na ang nilagay ko na mayonnaise para mas masarap at mas creamy. I-mix lang natin yan until mag-well combine. At timplahan natin to ng konting asin at paminta depende sa inyong panlasa. Bago ka pa lang ba sa akin channel at kung oo, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. At para update ka sa lahat ng aking mga bagong uploads, huwag mo kalimutang i-click ang notification bell at select all. At syempre, huwag natin kakalimutan itong tikman. Pag kulang, pwede kayo magdagdag na asin, depende sa panlasa niyo. At kapag okay na, ay takpan ito ng cling wrap o kaya man i-transfer sa isang lagayan na may takip. And then, chill lang natin bago natin itong iserve. And that's it! Ganun lang kadali at kabilis i-prepare ang ating creamy chicken macaroni salad. I-share na yan at iserve sa buong pamilya at masayang pagsaluhan. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!